Hindi madutla, no?
And here we go. Good morning, guys. Ito na naman po tayo. Ito na ang kuha nila. Ayan.
Yan guys, oh.
Sarap yan, oh, guys, oh.
Oh, tuko po kami.
Oh.
Ang mga buhay.
Ito guys.
Yan. Tuko-tuko.
Sulay bagyo.
Fresh buhay.
Oh, may bagyo, oh. Ang dami nilang kuha. Ano lang yan? Diyan lang ako kinuha nila dyan, oh. Oh. Oh.
May shell pa, oh.
Wasak.
Lapit lang. Dito sa pinagcampingan namin, dami.
Ito, dito.
Ayan, oh. Oh.
Kaya ano pang hinihintay nyo guys?
Ano pag hinihintay
Camping na dito.
Oh.
nyo? Ito?
Wag na to, lutuin na to.
Hindi masyado.
Salom na.
Hindi na, oh.
Mm.
Ito na.
Tuko-tuko.
Mm.
Ihawin daw nila. Ito yung
Dami, ang lalaki ng kuha nila.
Kaya unta ng tuko-tuko. Ang are, pwede mo sugba ito.
Huh? Kamu? Look.
Ba to?
buhay, walang tama. Kinamay.
Mm.
Tara boy.
Dito kasi yung mga ano namin, oh, swimmer namin.
Buhay.
Ayan.
Ito yung tama ng GG.
Veterano naming swimmer. Presenting si Team Lord.
O ba puta, nag-ipit pa. May sipit na malaki, oh.
Sak. Are, igo ko
Good morning, Philippines.
May itlog, oh. Ay, yung wasak, ilutuin na.
Good morning po sa inyong lahat.
Oh, hindi ta.
Morning, good morning.